Mayroon bang demonyo sa iyong buhay na hindi mo alam? Hindi ito eksena mula sa isang horror movie, ito ay realidad ng espiritual na labanan. Hindi mo man sila nakikita, pero mararamdaman mo ang epekto nila sa takot na hindi mo maipaliwanag, sa paulit-ulit na kasalanang hindi mo matakasan, sa bigat ng espiritual na pasanin na parang walang katapusan. Ang masakit na katotohanan, maraming Kristiyano ang talunan sa labanang ito nang hindi man lang nila namamalayan. Patuloy silang nakagapos sa pangamba, depression at tukso. Hindi dahil mahina ang Diyos, kundi dahil hindi nila ginagamit ang kapangyarihang ibinigay niya. Ang kaaway ay tuso, pero may isang bagay siyang hindi kayang labanan, ang salita ng Diyos. Kaya tanong ko sa iyo, alam mo ba kung paano gamitin ang Biblia laban sa kaaway? Ang maraming Kristiyano ay may Biblia sa bahay, pero hindi nila ito ginagamit bilang sandata sa espiritual na digmaan. Parang isang sundalong may baril pero hindi marunong gumamit nito. Hindi sapat na alam mong may kapangyarihan ang Biblia, kailangan mong malaman kung paano ito gamitin laban sa demonyo. Ngunit huwag kang matakot. Hindi tayo iniwan ng Diyos na walang laban. Binigyan niya tayo ng kanyang salita at sa loob nito ay may tatlong talata na kayang wasakin ang anumang gawa ng kaaway sa iyong buhay. Ito ang tatlong makapangyarihang sandata na dapat mong malaman at ipahayag. Handa ka na bang lumaban? Huwag mong hayaang manatili kang talunan. Ito na ang oras para itaas mo ang salita ng Diyos bilang iyong espiritual na espada. Alamin natin ang tatlong talatang ito at kung paano mo magagamit ang mga ito upang lumaya mula sa anumang atake ng kaaway. Huwag mong palampasin ang video na ito. Ang susunod na minuto ay maaaring magbago ng iyong espiritual na buhay magpakailanman. Fire. Una, Lucas sampung talata labing siyam, ang lihim na sandata laban sa kadiliman. Ginising siya ng malamig na hangin na dumaan sa kanyang kwarto. Sa gitna ng gabi, bigla siyang nagising, hindi dahil sa ingay o masamang panaginip, kundi sa isang di maipaliwanag na bigat sa kanyang dibdib. Parang may anino sa sulok ng kanyang silid, isang presensya na hindi niya mawari kung totoo o bunga lang ng kanyang imahinasyon. Nakarinig ka na ba ng ganitong kwento? Si Miguel ay isang debotong Kristiyano. Pumunta siya sa isang matandang pastor upang humingi ng payo.
Pastor, anya, pakiramdam ko'y may hindi tama. Parang may bigat sa aking paligid. Parang may sumisipsip ng aking lakas. Tahimik nang ngumiti ang pastor, kinuha ang kanyang Biblia at binuksan ito sa Lucas sampu't sampu at labinsiyam. Tingnan ninyo. Binigyan ko kayo ng kapangyarihang tapakan ang mga ahas at mga alakdan, at ng kapangyarihang nasa iyo na ang kapangyarihan, Miguel, paliwanag ng pastor. Ang problema ay hindi mo ito ginagamit. Ang kaaway ay walang kapangyarihan kung hindi mo siya bibigyan ng pagkakataon. Hindi mo kailangang matakot. Kailangan mo lang manindigan sa autoridad na ibinigay ni Kristo. Biglang naalala ni Miguel ang maraming beses na siya'y nag-alinlangan. Sa bawat takot na kanyang naramdaman, sa bawat pagkakataong hinayaan niyang mangibabaw ang negatibong emosyon, parang unti-unti niyang ibinaba ang kanyang sandata. Hindi niya namalayang hinayaan niyang atakihin siya ng kaaway. Ngunit ngayon, may hawak na siyang panlaban. Lucas sampu labing siyam. Hindi ito simpleng talata, kundi isang deklarasyon ng tagumpay. Mula nang ipahayag ni Jesus ang salitang ito, ito'y naging batas sa espiritual na mundo. Ang bawat mananampalataya ay may kapangyarihang talunin ang anumang gawa ng demonyo. Nang gabing iyon, bumalik si Miguel sa kanyang kwarto, pero iba na siya. Hindi na siya natatakot. Huminga siya ng malalim at itinayo ang kanyang sarili. Sa unang pagkakataon, hindi siya nagdalawang isip. Malinaw at buong pananampalataya, sinabi niya, "Sa pangalan ni Jesus, sinisira ko ang lahat ng gawa ng kaaway sa buhay ko. Wala kayong karapatan sa akin dahil ako'y anak ng Diyos." Sa sandaling iyon, parang may biglang gumaan. Ang bigat na nararamdaman niya ay unti-unting nawala at ang takot ay napalitan ng kapayapaan. Napagtanto niyang hindi kailanman siya naging mahina. Hindi lang niya alam kung paano gamitin ang kapangyarihang ibinigay sa kanya ng kaibigan. Mayroon ka ring ganitong kapangyarihan. Hindi mo kailangang maghintay na masaktan o matalo bago mo gamitin ang autoridad na ibinigay sa iyo ni Kristo. Oras na para manindigan. Ipaglaban mo ang iyong pamilya, ang iyong isipan, at ang iyong buhay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Simulan mo ngayon, ipahayag ang Lucas sampu at labinsiyam sa iyong buhay at panoorin kung paano lumuluhod ang kaaway sa kapangyarihan ng pangalan ni Jesus.
Handa ka na bang gamitin ang sandatang ito? I-type ang Amen sa comments at ipahayag ang tagumpay mo sa pangalan ni Jesus. Pangalawa, Santiago four verse seven, ang lihim sa pagtalo sa Diablo. Si Arman ay isang dating adik sa sugal. Ilang beses na niyang sinubukang huminto, pero tila lagi siyang bumabalik sa dati. Sinira ng bisyong ito ang kanyang pamilya, inubos ang kanyang ipon at nag-iwan sa kanya ng matinding pagsisisi. Lord, gusto ko nang magbago, pero bakit ang hirap? Paulit-ulit niyang idinadaing sa kanyang sarili. Naranasan mo na bang paulit-ulit matalo sa laban na hindi mo kayang lampasan? Isang araw nakilala niya si Marco, isang matagal ng kaibigan na lubos nang nagbago. Dati rin itong nalulong sa sugal, pero ngayon ay may kapayapaan at kagalakan sa buhay. Hindi mapigilan ni Arman na magtanong, "Ano ang sikreto mo?" Ngumiti si Marco at binuksan ang kanyang Biblia. "Ito ang hindi mo alam noon, Arman," sabi ni Marco, sabay turo sa Santiago four verse seven. Magpasakop kayo sa Diyos. Labanan ninyo ang dyablo at lalayo siya sa inyo. Akala ko noon kaya kong talunin ang tukso gamit ang sarili kong lakas, paliwanag ni Marco. Laban lang ako ng laban pero paulit-ulit akong natatalo. Hanggang sa na-realize ko, may naunang hakbang pala bago lumaban ang pagpapasakop kay God. Biglang natahimik si Arman. Tama nga. Palagi niyang sinubukang kontrolin ang kanyang sitwasyon, pero hindi siya kailanman nagpakumbaba sa Diyos. Lagi niyang sinasabi, "Kaya ko to." Pero hindi niya man lang tinanong si God, "Ano po ang gusto ninyong gawin ko?" Doon niya napagtanto, hindi sapat ang basta paglaban. Ang tunay na tagumpay ay nagsisimula sa pagbibigay ng buong tiwala at pagsunod sa Diyos. Dahil kapag tayo'y nagpapasakop sa Kanya, doon lamang natin mararanasan ang tunay na kapangyarihan laban sa kaaway. Kinagabihan, lumuhod si Arman at buong puso niyang isinuko ang kanyang laban sa Diyos. Hindi lang siya humingi ng tulong, kundi sinabi niya, "Lord, hindi ko ito kayang mag-isa. Simula ngayon, hindi ko lang ipaglalaban ang tukso. Susunod ako sa inyong kalooban." Sa unang pagkakataon, hindi niya naramdaman ang bigat ng takot. Nawala ang pangangamba. At alam niya, sa tuwing darating muli ang tukso, hindi na siya lalaban mag-isa. Siya'y nasa ilalim na ng kapangyarihan ng Diyos at ang dyablo ay walang magagawa kundi tumakas.
Kaibigan, ano ang laban mo ngayon? Pagod ka na bang matalo? Baka ang kulang ay hindi lakas, kundi pagsuko. Hindi pagsuko sa laban, kundi pagsuko sa Diyos. Ngayong alam mo na ang sikreto ng tagumpay, handa ka na bang manindigan laban sa kaaway? Kung handa ka nang lumaban ng may tunay na kapangyarihan, itype ang "Sumusunod ako sa Diyos" sa comments. Pangatlo, Mateo four verse ten, ang huling utos na kinatatakutan ng dyablo. Siya ay nag-iisa sa disyerto, pagod at gutom. Apat na pung araw nang hindi kumakain si Jesus, at sa oras ng kanyang kahinaan, dumating ang kaaway. Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, gawing tinapay ang mga batong ito. Isang tila inosenteng mungkahi, pero sa ilalim nito ay isang mapanlinlang na bitag. Susundin ba ni Jesus ang tinig ng kaaway o paninindigan niya ang kalooban ng Ama? Ito ang eksaktong sitwasyon na madalas nating maranasan. Kapag tayo'y pagod, doon lumalakas ang tukso. Kapag tayo'y mahina, doon dumadami ang kasinungalingan ng kaaway. Hindi ka sapat. Hindi ka na makakabangon. Wala nang pag-asa. Alam na alam ng dyablo kung paano sumalakay, hindi laging may ingay, kundi sa pabulong na pagdududa sa ating isipan. Ngunit alam ni Jesus ang sikreto ng tagumpay. Hindi siya nakipagtalo. Hindi siya nagpanik. Hindi niya kinwestiyon ang kanyang sarili. Bagkus, may kapangyarihang ipinahayag niya ang salita ng Diyos. Nasusulat, isang simpleng at dumating ang huling pag-atake, lahat ng ito'y ibibigay ko sa iyo kung magpapatirapa ka at sasamba sa akin. Isang huling pagsubok, isang huling pang-uudyok. Ngunit dito lumabas ang pinakamakapangyarihang utos na kailanman ay yumanig sa kaharian ng kadiliman. Lumayas ka, Satanas, sapagkat nasusulat. Sa isang iglap, ang dyablo ay tumakas. Hindi siya naghintay, hindi siya nakipagdebate. Lumayas siya sapagkat hindi niya kayang labanan ang salita ng Diyos na may autoridad. Ito ang sandata na takot na takot ang kaaway, ang malinaw, tiyak, at makapangyarihang deklarasyon ng salita ng Diyos laban sa kanya. Ngunit ito ang malungkot na realidad. Maraming Kristiyano ang hindi ginagamit ang sandatang ito. Sa halip na ipahayag ang salita ng Diyos, tinatanggap nila ang kasinungalingan ng kaaway. Sa halip na utusan ng demonyo na lumayas, tinatanggap nila ang takot, depresyon at kawalan ng pag-asa.
Kaibigan, kailan ka titindig at gagamitin ang kapangyarihang ibinigay sa iyo? Kung si Jesus mismo ay gumamit ng salita ng Diyos upang talunin ang dyablo, bakit natin iniisip na kaya nating lumaban ng wala ito? Hindi tayo tinawag upang maging biktima. Tinawag tayo upang maging mananagumpay. Ang salita ng Diyos ay hindi lamang aklat. Ito ay isang espada na kayang punitin ang anumang panlilinlang ng kaaway. Isipin mo ang pinakamatinding pagsubok na kinakaharap mo ngayon. Ano ang sinasabi ng kaaway sa iyo? Na hindi mo kaya? Na wala ng pag-asa? Na hindi ka na makakabangon? Alam mo ba ang dapat mong isagot? Hindi ka tatahimik, hindi ka matatakot. Ipapahayag mo ang salita ng Diyos at uutusan mong lumayas ang kaaway sa pangalan ni Jesus. Ito ang pinakamalakas na sandata mo laban sa dyablo, ang salita ng Diyos na ipinapahayag ng may pananampalataya. Huwag mong hayaang manatili kang bihag. Manindigan ka. Buksan mo ang iyong Biblia, ipahayag mo ang katotohanan at sabihin mo ng may autoridad, lumayas ka, Satanas. Kung naniniwala kang may kapangyarihan ng salita ng Diyos laban sa kaaway, itype ang lumayas ka, Satanas sa comments. Oras na para manindigan. Ngayon alam mo na ang sikreto, ano ang gagawin mo rito? Hindi sapat na marinig lamang ang salita ng Diyos. Dapat mo itong ipahayag, paniwalaan at isabuhay. Ang kaaway ay hindi titigil sa pagsubok na sirain ka. Pero ang tanong ay, mananatili ka bang biktima o tatayo ka bilang isang mandirigma ng Diyos? Huwag mong hayaang ang takot, pagdududa at kasinungalingan ng kaaway ang magdikta ng iyong buhay. Ikaw ay nilikha upang lumakad sa autoridad ng Diyos. Kapag dumating ang pagsubok, huwag kang umatras. Buksan mo ang iyong Biblia, ipahayag ang pangako ng Diyos at utusan ang dyablo na lumayas sa pangalan ni Jesus. Ito ang iyong sandali. Huwag mong hayaang lumipas ang araw na ito na hindi mo ginagamit ang kapangyarihang ibinigay sa iyo. Ano ang laban na hinaharap mo ngayon? Ano ang kasinungalingan na sinabi ng kaaway sa iyo? Oras na para labanan ito sa salita ng Diyos. Oras na para magpahayag ng tagumpay. Oras na para magdesisyon, tatayo ka ba o magpapatalo? Kung naniniwala kang may kapangyarihan ng salita ng Diyos laban sa kaaway, isulat sa comments ang iyong paboritong talata ng tagumpay. Ibahagi ang salita ng Diyos at ipahayag ang iyong pananampalataya. Dahil sa pagsasalita mo ng katotohanan, may mga buhay na mababago at may mga kaluluwang mapapalaya.
Oras na para lumaban. I-type ang "Ako ay mananagumpay" sa comments kung handa ka nang ipahayag ang salita ng Diyos laban sa kaaway.